Hi mga ka-Pop Life! Samahan niyo ako sa isa na namang food tripan. Dito tayo ngayon sa tinaguriang street food haven ng Manila. And it's me, Nina, at dito nga lang yan sa G G S S. Gala-gala, sarap-sarap. Pagpasok mo pa lang dito sa street na to, mapapansin niyo na ang daming stalls na magkakatabi. Halos lahat ng pagkain nandito na. From cheesy sweet corn, shawarma, trending na kanafe chocolate strawberry, mga tusok-tusok, pampalamig, mga sticky rice, inihaw na pusit, barbecue, Korean foods, seafoods, at marami pang ang iba. At dito nga lang yan sa Ugbo Tondo. Para siyang one-stop food trip kung saan hindi ka mauubusan ng choices. Syempre, tinikman ko ang isa sa pinaka-unique dito, yung grilled balut.
Ah, sige po, one fifty lang.
Kuya, masarap ba yan?
Pag di masarap, madam, tapon mo, madam.
<laughs>
Ang isang order ay tatlong perasong balot na worth one hundred pesos. Imagine balot na may smoky grilled flavor, ang lambot ng laman, tapos may masarap na sabaw at yung medyo maalat na lasa ng balot ay mas nagiging exciting pag inihaw.
Grilled balot for only one hundred pesos, tatlong peraso na. Try na natin.
Madam, pwede sirain diet niyo, madam. Ayan, ma'am, balot, may gluta.
At para pampatamis, nag-torch marshmallow ice cream din ako. Ito yung dessert na may flavored ice cream sa loob. Tapos nakacover siya ng fluffy marshmallow. Ang marshmallow ay tinotorch gamit itong dinosaur torch hanggang sa mag-brown at mag-caramelize yung labas. Kaya crunchy and toasty yung ibabaw, pero soft and gooey sa loob.
Marshmallow na ice cream dito sa Ugbo Tondo. Tikman na natin. Mm. Mm.
Pag kinain mo, may contrast ng malamig na ice cream at mainit-init na marshmallow na sobrang sarap at Instagram-worthy pa.
Dito sa Ugbo Tondo, meron na ring Tornado Thai Slushy. Pwede po mag-order.
Ito po bestseller namin, solo with Yakult po.
Anong kunin natin? Oh, sige, go. Bigyan mo kami niyan, te. Ang bilis ni ate. Sanay na sanay.
Kasi,
Ano naman yan?
syrup niya po, bestseller, green apple.
Ah, okay. Yan yung green apple ba yan?
Tapos, apo. Tapos halo niyo po.
Okay. Thank you.
Masarap po yan, babalik kayo, promise.
Paano pag di masarap?
Huwag niyo bayaran.
Aba, in-order ko yung soda with Yakult and lemon. So, try na natin to. Libre na daw to, wala na daw bayad kapag hindi ako nasarapan. So, tikman na natin. Kaya kung hindi to masarap,
Walang bayad pag di masarap.
sabi niya yon. So, try na natin.
Masarap ah. Wow! Very refreshing ah. May nata de coco rin to ah. Wow! Wow, ang sarap!
Kaya mga kapop life, kung mahilig kayo sa street food, sulit ang punta mo dito. Ang dami mo matitikman, mura lang, tapos ramdam mo yung lively vibe ng Ugbo. Dito ang tambayan ng masarap at exciting street food. Bye!